Hello po madlang people! Magandang gabi po sa lahat. Welcome to my vlog. Ayan, ito po ang ating paninda ngayon. Balot. Ayan o. Oh. Balot. Balot, may Pinoy at saka may matra. So, ito na lang ang naiwan sa aming balot. Isa na lang ang aming balot. Isa na lang. Tapos, yung matra, matra at saka Pinoy, meron pa. Ang hirap naman buksan. Ayan o. Kita nyo guys. Ayan. Ayan. May matra at saka Pinoy. So, ang ating barbecue, ay, may mali. <laughs>